Ria Atayde galit na sinugod si Maine Mendoza dahil sa nangyari kay Arjo Atayde. Usap-usapan ngayon ang umano ay pagkakadakip kay Arjo Atayde ng mga pulis dahil sa patong-patong na kasong isinampa dito ng kanyang asawang si Maine Mendoza. Ito ay matapos nga ang kumpirmasyon ng mga ito sa tuluyan nilang paghihiwalay ng asawang si Arjo Atayde. Naging trending topic nga ang mga ito matapos magsilabasan ng ilang blind item sa mga entertainment websites kung saan ayon sa blind item ay naghiwalay ang mag-asawa matapos maraming madiskubre ang babaeng aktres sa mga lihim ng kanyang asawa sa kanya. Dito na pumutok ang balita sa umano ay paghihiwalay ng mag-asawang Maine Mendoza at Arjo Atayde, matapos ngang aminin mismo ng dalawa na halos isang buwan na silang hiwalay. Matapos nga nito ay lumabas ang balita patungkol sa ex-girlfriend ni Arjo Atayde na si Sue Ramirez, patungkol sa lihim umanong anak ni Arjo at Sue. Napatunayan nga ng aming source na totoo ang chika sa umano nga ay anak ni Arjo kay Sue Ramirez. Matapos nga din ito ay hindi din nagtagal ay nagsalita na nga ang aktres na si Sue Ramirez patungkol sa nasabing isyu nila ni Arjo Atayde. At dito na nga inamin ni Sue Ramirez ang buong katotohanan. Samantala matapos nga ang ginawang pagpapahuli ni Maine Mendoza kay Arjo Atayde upang mapagbayaran na ang kanyang mga kasalanan sa kanya ay kasabay naman nito ay ang pagkakaospital nga ni Arjo Atayde. Dahil ayon sa balita ay matapos nga ang paghuli kay Arjo ng mga pulis ay agad din daw itong nakalaya dahil nakapagpiyansa nga daw ito. Inapila nga din daw ni Arjo Atayde sa hukuman ng kanyang kasong kinakaharap ngayon. At ayon dito ay lalabanan niya ito hanggang sa abot ng kanyang makakaya. Samantala matapos nga na makalaya ni Arjo Atayde ay galit na galit nga ang pamilya ni Maine Mendoza sa pagkakalaya ng aktor. At nais na muling maipakulong ito, laking gulat nga daw ng pamilya ni Maine nang ito ay magpunta sa bahay nilang mag-asawa ni Maine upang kunin ang ilan pa nitong natitirang gamit dito. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay naabutan nga daw ng ama ni Maine Mendoza si Arjo Atayde at galit na galit nang kinumpronta umano ng ama ni Maine si Arjo. Dito na umano nanlaban si Arjo Atayde ngunit agad na naunahan ito ng mga personal guard ni Maine Mendoza at nagkapisikalan na nga. Ito nga umano ang dahilan kung bakit na ospital si Arjo Atayde dahil sa mga tinamo nitong sugat at bugbog sa katawan. Samantala dahil nga sa nangyari kay Arjo ay galit na galit nga daw ang pamilya lalo na ang kapatid ni Arjo na si Ria Atayde dahil sa sinapit ng kanyang kapatid. Ayon nga sa source ay nagbanta nga daw si Ria Atayde na mananagot ang lahat ng nanakit sa kanyang kapatid na si Arjo Atayde kahit pa sino sila.